Mga Lods, magandang araw sa inyo. So meron palang isang comment dito about sa Toni Talks Again na gusto kong sagutin na sa tingin ko is magiging educational. So ang sabi niya kasi, pero kahit na ikaw tumanggi. So kahit na raw tumanggi ako sa bayad, kulit no, ayoko nga eh, no, pinipilit pa rin nila. Kahit na nga tumanggi daw ako, sabi niya, alam mo ba, nasa 3.6 million views. 500,000 to 750,000 pesos na ang kinita ng segment mo. As tao din dapat you have at least share na 10% or 75,000 pesos. So ganito yan mga Lods. 750,000, hindi naman yan lahat sa Toni Talks eh. Kasi meron niyang director, producer, lightsman, cameraman, researcher, utility man, si Madam Toni mismo, di ba? May pagkain pa dun, renta, and bills, tubig at kuryente. So may overhead dyan. So kahit pumunta ako hindi ron, kailangan i-sustain ni Madam Toni yun. At meron ibang pwedeng interviewin bukod sa akin. Okay? So aandar sila, aandar yung platform nila. Ganun yun. Ngayon, kung gusto mong humingi ako ng 10% pag kumita sila, eh paano kung nalugi sila? Kailangan ko maglabas ng 10% papunta sa kanila. Kasi, nung kikita sila, manghingi ka ng 10%, pero pag malulugi, hindi ka kasali. Di ba? Isipin mo yun, di ba? And that's the reason why, labas na ako ron kung malugi man sila or kumita. Or kung kumita man sila ng malaki. Kasi they have all the risk doon. Ako, wala naman akong risk doon eh. So ano mangyayari, Lods? Pagka in-interview nila ako, it may be a win-win situation na maganda yung story ako, maring mag-hit sila ng maraming views at kumita sila. Ako, automatic win na ako dun. Kasi sino ba naman ako? Ang dala ko is istorya. Pag hindi ako pumayag, edi mabubulok lang yung istorya ko sa tabi. Di ba? Eh, Toni Talks na yun, isa na yun sa pinakamalaking platform dun, di ba? So ngayon, it's a win situation always para sa akin. Kasi, sigurado may manonood dyan. Hindi ko lang alam kung gaano karami. So, ibig sabihin, meron nang marireach yung story ko and magkakaroon ng engagement ako. So, yung social media ko is pwede lumaki. Already a win situation. Sila, paano kung hindi nag-hit ng maraming views yung video ko, yung segment ko? Kumita ng konti pero hindi sapat para sa pasahod niya dun sa araw na yun. Eh di dapat maglabas din pala ako ng 10%. Pero hindi nga eh. Kumbaga sa kanila na nga lahat ng risk eh. So ngayon kung sasabihin nyo sa akin, eh lagi na naman kumikita yung videos nila eh. Well deserved nila yon. Noong mga panahon na binibuild nila yung platform na yan, para dumating sa time na maging profitable yan, wala ako nun. Diba? Ngayon, harvest time na nila. Ngayon, pag sabihin nyo na, eh syempre, Toni Gonzaga na yan. Yes, binild din ni Madam Toni yung sarili niya, yung pagkatao niya, yung pagiging celebrity niya, magmula noon. Kaya ngayon nag-harvest time siya sa mga ganyang klaseng platform. Wala ako noong mga panahon na yun. Tapos, ngayon kumita yung isang video because of their platform and only a part of my story. Diba? Only a part of that is my story pala. Diba? Gusto mo manghingi ako ng 10%? Siyempre, para naman unfair din sa kanila yun kung iisipin mo mabuti.
Tanda mo yung makinarya na yan, dati pa nilang nabuo yan. Ako, nakikigamit ako ron para makapag-share ako ng story ko na mas makilala pa. At mas makahit pa ng maraming tao and to influence more people sa kabutihan. Kasi kabutihan naman yung story ko eh. Ngayon, kung sinasabi nyo, may mga ibang in-interview na binayaran, depende kasi sa usapan nila yon. Meron kasi because of poverty, gusto nilang tulungan. Meron naman gusto talaga may TF sila. Okay? Meron naman yung kagaya ko at maraming kagaya ko na okay sa kanila mag-share ng story as long as na maipalabas sa platform na yon. Isa ako sa mga ganong klaseng tao. And that's the reason why sobrang nagpapasalamat ako kay Madam Toni na na-approve yung binigay ng researcher about my story. Sobrang, sobrang salamat ako and nakita nyo naman nangyari sa social medias ko kahit na hindi kasing laki ng kagaya ng sa iba. Sobrang saya ko na tumataas yung mga followers ko. So, bakit ko nga ba pinapaliwanag yung business side about overheads? Kasi maganda yan, naintindihan nyo yan. Para naintindihan nyo rin yung mga amo nyo na, ay teka lang, alangan naman laging ako lang kumita. 'Di ba? Kung yung boss ko malulugi, siguro okay na rin kahit papano meron akong maiuwi para sa pamilya ko. Kasi baka in times, magtuloy-tuloy yung makinarya, hindi makikinabang ka rin. Ganon kasi ang mga nasa taas eh. Eh dati ang hirap kausap nito eh, konting kibot, gusto ganto. Eto ngayon, nung umo-okay na, gusto niya siya, hindi, iba kukunin ko. Yung alam kong maayos kausap at nakakaunawa kung paano ba umaandar ang negosyo. Minsan talaga, Lods, hindi lahat pera palagi. Minsan yung building your network, yung pakikisama, and darating yung time na mag-harvest time ka. Sila Madam Toni G, nag-harvest time na sila. And inspiration ko sila na sana dumating sa point na magkaroon din ako ng ganung klaseng mga makinarya na magiging harvest time ko na rin pagdating ng time. So mga Lods, sana naintindihan nyo tong mga pinagsasabi ko. Sabi ko nga, medyo educational. Natutunan ko yan sa mga naging experience ko sa mga iba-ibang boss ko. Alam nyo naman, talagang medyo masalimuot at makulay din yung mga pinagdaanan ko. So yun lang mga Lods. Thank you!